Hi guys! For today's video ay may panibago na naman tayong kabalbalan. Este, video. Hindi naman kabalbalan. Kung kabalbalan man to, eh, ito na yung kabalbalan na pinakamatino. At eto na nga. Today ay hahanap tayo at mag-iintay tayo ng kikidnap sa atin. Joke lang syempre. Tinawagan ako ni Kuya Potpot kung sasama daw ako mag-medical mission sa barangay ng Malbog sa Buenavista. Syempre, hindi natin hihindian yan. Sasama tayo. Ako pa ba papahuli sa mga ganitong lakad? Syempre hindi, no? Gaya nga ng sabi ko, eh gala akong tao. At yung gusto kong gala is yung may katuturan or may pakinabang ba. Or may magagawa na naman akong magandang memory. Di ba? May alaala na naman. Tapos marami na naman akong taong makakasalamuha. Common na yun nakakagala ka. Pero previous yung may mga kilala kang bagong tao sa buhay mo. Bagong kaibigan, bagong mga kakasama. Wala man sa edad, bata man o matanda, wala naman ako pinipili eh. Basta naging part kayo ng buhay. At today nga ay nandito kami sa court ng Malbog. At dito nga pala gaganapin ang medical mission. Ang medical mission na ito ay ang akap Caravan. So pamilyar naman kayo, katulad doon nakaraang video ko. At makakasama ulit natin ay si Doc Manuel. Shout out kay Daddy Doc. Siyempre kay Kuya Potpot.
Wala ka dyan.
Parang lasing ka ba yan?
Ito ay akin ito.
Ate, kaway kaway.
Ito lang muna ko. Ito sa akin. Ito ay.
<laughs> Shout out.
Sina Christian.
Shout out din po kay Ate Charlita. Siya po ay nagpakain sa amin. Masarap na pansit. Tapos may fresh buko juice. Iba ka talaga, Ate Charlita. Solved na naman ang buhay ni Kuya Potpot. Nakakain na naman siya at nakainom. Hey guys, ito pakain natin Shirley. Say ha.
Sa likod.
<laughs> Gandang hapon din po. And shout out nga pala kay Ma'am Vicky. Yan, lumalapang na din siya. Nasarapan din siya sa pansit ni Ate Charlita. Dito na utik-utik lang ang dating ng pasyente, kaya okay lang, chill-chill lang kami dito. Eto naman kasama ko, tingnan nyo naman, pawisan na pawisan na, parang daming ginawa eh. Nag-BP lang naman siya.
Ha? Awan po, sino po yata yun?
At dito nga ay patapos na kami. Kaya nag-iimpake na yung mga kasama namin dito, kaya hayahay na ang buhay namin yan.
Kita ko talaga, nakita ko kanina. Talaga nila yung binili ko sa
Baka nandyan din, mamay. Nay, kaya mo pababa din ni Ate Charlita, paalalay doon si nanay. At dito pull out na nga kami, palauwi na kami. Pero may mga pasyente pa rin na sumusunod sa amin.
Na paano kayo na? Ito mahirap umihi.
Yung mga pahabol po natin.
Ang pangalan mo nga
Joanna Saher po.
Anong spelling?
Ano po, pinsan po ng papa ko.
May pitsil layo alin pa
Yeah. At dito na nga yung mga sumusunod kay Doc ay dito na niya sa sasakyan niya binigyan ng mga gamot. Mas okay na wag natin tanggihan yung mga nangangailangan ng tulong, 'di ba? Kasi kailangan talaga nila yon. Kailangan nila ng gamot sa lunas sa nararamdaman nila. Anong masasabi mo sa araw mo ngayon?
Ay, maayos naman. Marami nagpuntahan na din kahit.
Nina yan, Corina, channel lang yan.
Channel ko yan.
Joanna Vlogs po.
O, sige Ning, sagot, dali.
Oh, at nakuha po namin ang aming akap PhilHealth.
Yan, yan, yan. Thank you sa kay Doc, thank you, Doc.
<laughs> Thank you kay Dr. Manuel at hindi na kami na-scam.
<laughs>
Lakad na, sakay na, nasa na si Ate Shirley. Oh, laksak ko.
Okay, anong masasabi mo, sir?
Masabi ko is Ma'am Vicky napagod.
Hindi ako napapagod, sanay ako sa bundok.
Yan. Nahilo daw po siya, nahilo.
Walang hilo, walang hilo.
Nahilo.
Sanay sa ospital, walang
Ayan, nahilo. Hello vlog. Welcome to my guys, ma'am.
At yun na lang nga guys, hanggang dito lang muna tayo. See you to my next video. Bye!